Ay mong tinatanong eh.
Shut up!
Siya. <laughs> Ano tayo yung tinatanong sa ate mo? <laughs>
Wag yan.
Ah, pangalan mo ba?
Shut up!
<laughs> Shut up ang pangalan mo? <laughs>
Shut up, Kasi.
Uh, lalaro ka na? Sige, laro ka na. Sige, laro ka na. Uh,
Mi, hindi pangit! Pangit ka!
Pogi ka?
Ito.
Pogi ka ba?
Pogi ka daw?
Ito, papali mo.
Pogi ka daw?
Pali. Kita niyo dapat?
Hi. Kumusta ka?
Ah!
Naka-video ka, oh.
Ipita mo patawa mo.
Ah, pogi ka nga eh, oh. Nagtago sa <laughs> Ay, nagtago, oh. Ah!
Bakit ayaw mo?
Nagtago siya sa camera. Hindi mo alam, mamaya nasa YouTube ka na. Mm-mm.
Ayaw mo?
Mm-mm. Mamaya nasa YouTube ka na ni Luka Bakla.
Picture mo.
Ha?
Picture, picture mo.
Eh, picture na yan, oh.
Picture mo.
Magmula pa sa araw na ito, araw-araw kasama na namin, batang ito, si ate, sa vlog na, ano, araw-araw mag-vlog kami. Sabi ng papa, oy, sa kausap ko, umi mo, saka abi mo kagabi, pumayag na, pati sila kasama ko yun.
Hindi ka, dali mo, dali mo to. Natapos ulit,
Mag-vlog na din sila. Mm-hmm. Tayo lang, kung kasama tayo sa vlog, di ba?
Eh, paano ko pinto?
Mm-hmm. Kaya araw-araw, makikita na ang pamilya Banal. <laughs> Ang makulit na bata. Gusto lagi ng chichirya.
Hello, Miss Baby. Hello, Andy. Kilos ako.
Pahingi ako.
Smile. Subo mo ako.
Subukan ka pa talaga ni ate. <laughs> Uh, senyorito ka talaga, ano?
Pwede ka lang kumuha.
Uh, ang makulit na, ay, ang bait naman. Thank you. Hindi, sige, biro lang. Joke lang yon. Thank you. Ang bait naman ni Sayan. Baby namin yan. Bait-bait. Kaya love na love ko yan. Mm. Love na love ko yan. Sa birthday yan, bibigyan ko yan. Ano gusto mo sa birthday mo? Ha?
Ano gusto mo?
Ah, sa'yo na. Joke lang yun. Oh. Thank you.
Ano daw gusto mo?
Ah, gusto mo sa birthday mo. House and lot? Kotse?
Gusto mo kotse?
<laughs> Motor?
Gusto mo car?
<laughs>
Ano gusto mo?
Why?
Ha?
Chichirya? <laughs> Ba't mo tinawag si Omi dito? Si Omi.
Ayun na.
Si Abe.
Ayun na.
Eh, si Abdul.
Ayun na.
Ba't mo tinawag?
Ayun na punta.
Ayaw niya. Bakit?
Bakit daw?
Pero,
Sarap yan, sarap.
sino to? Sino yan?
Ano ko?
Tumumundong.
Makulit ka ba?
Ay, makulit ka daw?
Makulit ka ba, mabait?
Good.
Ulit ako.
Ah, kulit ka? Hmm. <laughs> Gusto ko sunod subo eh. Hmm.
Ano ka kayo?
<laughs> Gusto sunod-sunod eh. <laughs> Hindi ka takaw?
Hindi.
<laughs> Ano?
Hindi.
Tubig? Tubig na inumin?
Oh.
Akala ko maliligo ka. Inumin?
Yung ako.
Inom ka. Ah, sige, wait.
Yung lamig.
Yung malamig. Ah, sige, kukuha kita ng tubig na malamig.
Yung lamig.
Ay, malamig. Ayan.
Sino ka kaya?
Ah. Hindi ka mag-thank you sa akin.
Thank you ka.
Dapat mag-thank you ka sa akin. Mm-hmm. Ano sabihin mo? <laughs>
Patukain tayo dito dito. Tama ma dito tita. Uy, kayo ko.
What?
Ang ganda mo sa camera, ano.
Shut, shut up!
Ang ganda mo sa camera, parang artista. <laughs> Chiria, dapat uminom ka maraming tubig.
Doon na, doon na tayo, um, doon na tayo, doon na tayo ang gantan.
Ayan, tama yan.
Mayroon tawagin doon.
Ah, pangalan mo ba?
Pangalan mo, Ome.
<laughs>
Ano pangalan mo? Ah, Ome! Ome, Ome to. Ay!
Antok ka, Sayan?
Sino mo sa ko?
Tutulog ka?
Sino mo sa ko? Ay, hindi, hindi tayo, dito, dito. May power.
Lobat pa eh, cellphone mo eh.
Shut up!
<laughs>
Shut up! Shut up!
Shut up daw ako.
Shut up!
Nakakatuwa ka talagang bata ka.
Shut up!
Mm-mm.
Kanta na ba to?
Araw-araw na ako kami magbablog. Ano nakakatuwa si Sayan, nagtago pa doon sa ano, sa, sa doon sa balabal. Sabi niya, ay! Sabi niya, shut up! Ganyan. Ito po yung aming backyard and C R. Yun. Ako ho, tuwing naiihi ako, pag naiihi ako, doon ako sa may puno ng mangga umiihi. Eh, may puno ng mangga. Ayan, o, ayan, puno ng mangga. Ang daming bunga, o, di ba? At tapos doon ako umiihi sa, sa puno na yun, sa may puno. Ayun, sa may puno na yun. Kaya ako may ahas, tuklawin ako. Sabi akong tuklawin doon. Kaya, takot ako na baka tuklawin yung buraysin ako ng ahas. O, diba? Kaya ano, ay, yung alagang kalapati si Sai. O, si Sai, ang ganda ng mga kalapati. Yung mga alaga niya pong kalapati. Ayan, ito ang ano, yung kulungan ko nung nahuli nila ako dati. Akala nila, hayop ako. Pero hindi nila alam, na tao pala ako. O, ang daming mga kalapati po ba? O. Ayan. Ang ilog sa backyard namin. Madumi na ilog. Ayan. O. Ito may puno ng tulay. Ito yung puno ng mangga. Daming bunga. O.
Ito po yung upuan ko dati sa parlor. At dito po ako umiihi. Dito, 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 dito ako kukubli. May puno ng mangga. Dito ako naihi. Kasi baka makita yung ano ko. Alam nyo na, yung tinatago ko. O sige po, paalam na po ako. Hanggang, hanggang sa muli, hanggang bukas ulit. I love you all.